Unahin mo ang sarili mo bago ang anak mo. Bakit? Ang dami nagsasabi sa akin before na sino ang uunahin nila? Anak nila o sarili nila? Lagi nilang sinasabi, anak daw nila. Bakit ang sinasabi ko ngayon sa'yo, eh unahin mo yung sarili mo? You can never give from an empty cup. Kung ikaw ay ubos na ubos na, anong ibibigay mo sa anak mo? Marami na tayong nakitang ganyan sa generation ng mga magulang natin. Pigang-piga na si nanay o pigang-piga na si tatay, kaya pagdating sa mga anak nila, hirap na hirap silang mahalin sila. Kasi sarili nga nila hindi nila magawang mahalin. Hindi ko sinasabi na wag mong mahalin ang anak mo. Mas magiging mahal mo ang anak mo kapag inuna mong mahalin ang sarili mo. Pinakamagandang example nito, pagkakain kayo ng anak mo. Sino unang kumakain? Sinong una mong pinapakain? Yung anak mo na sobrang taas ng energy, takbo ng takbo, susundan mo ng susundan, tapos susubuan mo, tapos ikaw gutom na gutom. Bakit hindi mo hayaan yung anak mo maglaro muna? Tapos ikaw, busugin mo muna yung sarili mo. Tapos saka mo ngayon siya pakainin. Para ngayon, kapag naghahabol-habol ka, hindi ka gutom na gutom. Hindi mo mapapalo, hindi mo mapapagalitan. Mag-i-enjoy ka pang habol-habulin siya, meron ka pang energy makipaglaro sa anak mo. Same sa buhay. Unahin mo yung sarili mo. Unahin mong mahalin yung sarili mo. Kasi kapag ubos na ubos ka na, anong ibibigay mo sa anak mo?